Hanap ako ng hanap sa'yo. Naandyan ka lang pala. <laughs> Ang siga pang mata mo. Ha? Ah. Ha? Hmm. Andyan ka lang pala. Bumaba ka nga dyan. Baba. Pasaway ka na. Wait. Ha, buksan natin ang gate. Andyan ka lang pala. Kitty, kitty, meow, meow. Pinahirapan mo naman ang iyong mami. Down. Baba. Baba ka nga dyan. Giatay. <laughs> Masarap ng malunggay. Ang taba-taba pero dry na. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Nagsiga ang mata mo. Ay nako. Halika nga. Wais ka talaga. Pinapahanap mo ako, ha? Naandiyan ka lang pala. <laughs> Ayaw mo ba bumaba dyan? Gusto mo ng pamalo? Natatakot ka? Bumaba ka dyan mamaya, ha? Malo, maloko ka, maloko. Maloko ka, ano? Ano? Wais ka, ano? Alam ko na pala ngayon yung taguan mo. Ilang beses na kitang pinapalabas. Pero ayaw mong lumabas. Diyan pala ang bahay mo. Ang hindi kita makita at maabot dyan. Maswerte ka, hindi kita maabot dahil mataba ako. Hmm, nagsiga lang mata nimo.